Magdamag nga ang ulan pero di niya napigilan na sumiklab ang magkahiwalay na sunog sa Mandaluyong at Quezon City. Nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu.
Sa gitna ng malakas na ulan, sumiklab ang sunog sa Barangay Payatas sa Quezon City kagabi. Mabilis na lumikas ang mga residente dahil sa bilis ng paglaki ng apoy. Ang senior citizen na si Aling Zenaida, walang naisalbang gamit bukod sa ilang importanteng dokumento.
Sigaw na sila nga sunog daw. Tapos lumabas kami, doon na kami sa may kalsada, nag-standby. Wala kami may isusuot namin, pati ang bahay, sunog din. May mga gamit kami, speaker, mga TV, mga ceiling, mga electric fan. Lahat ng gamit, sunog.
Ganyan din halos ang nangyari kay Aling Merly na cellphone lang ang nabitbit habang lumilikas. Nagkagalos pa siya sa tuhod matapos tumalon mula sa ikalawang palapag ng kanilang bahay para lang makalikas.
Nakita ko yung apoy sa bubong. Sabi ko, hala, bakit mainit? Sobrang init. Pala, may hala, may apoy. Sabi ko, may apoy. Ang lakas talaga, papasok na sa loob. Dali-dali man ko bukas na bintana namin. Doon na ako dumaan. Tumalon ako sa pinakamalalim.
Nasa 16 na fire truck ng BFP ang nagtulong-tulong para apulahin ang sunog.
Dahil umuulan po, nakatulong naman po ito para hindi agad kumalat ang apoy, pero naging madulas po yung kalsada dahil pababa po ito at masikip po yung street, very narrow street, nagsasalubong po yung lumalabas at papasok po yung ating mga bumbero.
Inabot ng halos 2 oras bago idineklara ang fire out sa lugar. Nasa 6 na bahay naman ang natupok. Kasalukuyan namang nanunuluyan sa mga modular tents sa evacuation center ang mga apektadong residente. Inaalam pa kung ano ang sanhi ng sunog. Nagkasunog din sa isang supermarket sa Pioneer Street sa Mandaluyong. Isang milk tea shop ang nasunog. Ayon sa empleyadong si Janela Manalo, laking gulat na lang niya nang makarinig ng mga putok mula sa ikalawang palapag.
May naririnig na lang po akong parang pumuputok dun sa taas. Tapos pagsilip ko dun sa hagdan, sobrang mausok na. Wala naman hong ano eh, wala naman hong tao na nanggaling dun sa taas. Parang mga isang oras pagkaalis nung kasama kong crew. Yun, dun siya nagsimula. Nagbabantay po ako dun sa baba, nagkakaha ako. Nagtitiklop ng tissue. Tapos yun, parang may amoy ano lang, sunog na kahoy. Tapos nakita ko nagtatakbuhan na yung mga guard papunta dun sa loob ng pintuan namin.
Hindi na raw ginagamit ang nasunog na kwarto at nagsisilbi na lamang na stockroom.
Wala na hong ibang nakakaakyat dun. Dine-in ho siya dati. Nandun lang ho yung mga sopa. Kaso wala na talaga pumupunta dun.
Naapula rin ang apoy matapos ang 9 na minuto. Inaalam pa ang sanhi ng sunog at ang halaga ng nasunog na gamit. Nagbabalita mula sa frontline, Ian Suyu, News 5.
Mga kapatid, Jess De Los Santos po, huwag magpahuli sa mga umaaksyong balita at napapanahong issue sa bansa. Para sa mas malawak na balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.